Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka magandang umaga po sa lahat ng mga kapwa ko OFW saan man sulok ng mundo. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, eh, nakakalungkot, no? May isang sikat na modelo yata ito, sandali ah. Ano pala siya, South Korean Model, no, na si Kim Na-jong investigated for alleged drug use following Philippines trip. Nako po, ito po siya, oh. Post po ito ni Joey DeVive, no, sa kanyang Facebook account. So ito yung babae. Ang ganda. Puti-puti, kinis. Yun siya. Oh. Ay, bakit ba? Ayun, wala kasing kuryente dito sa bahay <laughs> ngayon. Ewan ko kung bakit. So, yun, ito siya. So, ayon dito sa post ni Joey DeVive, Philippines had become a drug haven <laughs> for foreign artists. Correct. Hindi lang yan. Ngayon, presidente nga natin, di ba? Bangag. <laughs> So, sabi pa dito, yung pupunta lang sila ng Pinas para magdroge. Parang nakakalungkot, no, na tayo. <laughs> Number one tayo sa mundo na pinaka sa sugal, no, casino. Tapos, yung capital city ng Pilipinas, Manila, sa Southeast Asian countries, ASEAN, number one po yung Manila na delikado para sa mga turista. Tapos sa buong mundo naman, panglima tayo. <laughs> Ngayon naman, <laughs> ay nako, dinadayo lang tayo, hindi pag-tourist yung mga tao sa Pilipinas, kundi dinadayo ang Pilipinas <laughs> para doon eh, magdrogi, <laughs> doon sisinghot, ano ba po sisip-sip, or kung ano pa yung mga ginagawa diyan, patungkol dyan sa mga ipinagbabawal na gamot. So yun, pinupuntahan lang tayo doon para magganyan dahil protektado ngayon ang mga tao na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Unang-una, dahil yung alam nila ng presidente natin is Addictus Benedictus din bangag. Tapos, yung ating PNP chief ay kapag gagamit ka, kagaya nitong model na to na si Kim Na-jong, ay hindi sila mga bangag, kundi para pampadagdag lang ng kanilang energy. Yun ang sabi, di ba, ni Marbil? <laughs> Yung ating PNP na napaka-cheap. Tapos meron tayong senador na Risa Hontiveros na protektado din sila. Galit sa war on drugs ni Duterte dahil pala eh, <laughs> yung kanyang inanak sa kasal ay ayun, <laughs> timbog sa <laughs> kulong habang buhay dahil din sa pagka-involve sa, oh, alam nyo na, drogi. So dito, Tuesday, balita ito ng Martes, at November 11, no? And November 19, 2024, by Linchi. Sabi pa dito, South Korean newscaster and model Kim Na-jong was questioned for 2 hours on suspicion of drug use shortly after returning from the Philippines. Ibig sabihin pala, doon na to sa kanila. So, kasi itong kanilang nag-report dito, si Lin Chi. Oh, Korean na ano to eh, reporter. So, sabi pa dito, oh, ito yung ano ha, pati masilaw eh. Ayan. So, sabi pa dito, Kim arrived at Incheon International Airport from Manila on November 12, where she was interrogated by airport police for 2 hours before being released. Sabi pa dito, reports suggest a rapid drug test was conducted which allegedly returned positive. Nagkaroon siya ng nag-positive result siya for Pilopon, a commonly abused substance in South Korea. Hindi din na, <laughs> eh, nako po. Hindi din natin alam kung ito siya ay may mga contact din na mga kapwa niya Koreano kasi marami din naman sa Pilipinas ganyan na may mga binibintang ganito, no, na ito daw siya ay itong Pilopon ay commonly daw abused substance sa South Korea. So baka mayroon din mga kapwa niya Koreano na nasa Pinas na nagbibinta ng mga na ganitong klaseng ipinagbabawal na gamot at doon siguro sila bumibili. <laughs> Sayang no, ang ganda-ganda pa naman niya. Oh. Naku po, model, wag niyo po sayangin ang inyong mga buhay pagdating dyan sa mga ipinagbabawal na gamot. Dahil sabi nga ni Tatay Digong, Huwag ninyong subukan, masisira ang buhay niyo, which is tama. <laughs> So sabi pa dito, South Korean model Anna and announcer Kim Na-jung, photo courtesy of her Instagram earlier this month. Kim drew attention with a series of concerning social media posts during her trip to Manila. On Instagram, she expressed fears for her safety, stating she was too afraid to board a plane or leave the country. Eh kung yun naman pala ay natatakot kayo sa inyong seguridad, natatakot kayo na baka kayo makulong dahil lalo pa positive kayo, huwag kayo gumamit ng mga ganitong klaseng ipinagbabawal na gamot para naman <laughs> hindi masisira buhay niyo, <laughs> according to Duterte. In a post, Kim shared screenshots of conversation with an identified individual seeking help to contact the South Korean embassy. In another now deleted post, she admitted to, saan na ba yun ako? She admitted to using drugs and experiencing hallucinations. Nako po. Sobra siguro kaagad yung paggamit niya ng ipinagbabawal na gamot kasi nagkaroon na siya ng mga guni-guni. Ano yun, yung guni-guni doon? <laughs> Talon ka sa building, <laughs> takbo ka walang damit. Maraming mga ganyang klaseng guni-guni, mga maiingay sa iyong tenga, sa utak mo, dahil dyan sa ipinagbabawal na gamot, epekto. Sabi pa ng model na to na si Kim, "I will die if I get on this plane. Please help me. Korea, I confess that I used drugs in the Philippines." <laughs> Wow, patay tayo dyan. Ulitin ko ha. I confess that I used drugs in the Philippines. I am afraid I'll end up dead due to my paranoia and can't bring myself to board the plane. Read the deleted post. Ito yon. So, bakit ka gumamit ng droga kung ganyan pala? Eh, alam naman ng buong mundo na yung epekto ng droga kung ikaw ay gumagamit ay talagang hindi maganda. Magkakaroon ka talaga ng kakilakilabot ng mga hallucinations at kung ano na pa ito tinatawag ng paranoia. So, bakit kayo gumagamit?
Hindi naman ito lingid sa kaalaman ng lahat ng tao sa mundo na talagang hindi maganda ang droga sa katawan. Eh bakit kayo gumagamit? Eh, yan ang tanong dyan. Nadala ng barkada. May sarili kayong pag-iisip. Lalo na itong babae na to, na si Kim, itong model na to, eh, Diyos ko po, pagkaganda-ganda mo, may maganda kang reputasyon sa Korea, huwag mong sayangin ng dahil lang sa mga barkada siguro. Pagamitin ka para masira yung career mo, huwag po. Yun yung isipin ninyo eh. Deleted post na daw ito as reported by Korea JoongAng Daily. The post sparked widespread online discussions, prompting a netizen to file a police report accusing Kim of violating drug control law. Na yan na nga ba eh. Ay, masisira ang buhay mo dito. Itong model na si Kim. Although questioned, Kim was not formally arrested. Mabuti naman. Police stated Kim requested protection, claiming her life was in danger upon her return to South Korea. We ensured her safety and began investigating her drug use. Kim, 32, has been active as a model, weather presenter, and announcer since 2011, earning recognition for her work with multiple television stations. She won the Miss Maxim contest in 2019 and has appeared in programs like SBS, Black Sheep Game, and Wave Originals, Ideology Verification Zone, The Community. So ito yon, ang kanyang mga achievements sa buhay. Eh bakit pa kayo gagamit-gamit ng droga? At pupunta lang kayo ng Pilipinas <laughs> dahil ngayon, eh, Diyos ko po, nagiging drug capital na ba ang Pilipinas? <laughs> Buwisit. Ang ganda ng reputasyon ng Pilipinas ngayon, no? <laughs> Pinupuntahan lang ng mga iba't ibang lahi para doon gumamit. Yun naman pala eh. Eh, ganda talaga dahil alam na natin bakit. Dahil ulitin ko bago <laughs> tapusin tong aking video. Eh, mayroon tayong presidente na bangag at adik. Tapos mayroon din tayong ngiwi, ngumingiwi-ngiwi <laughs> din na PNP chief na pinoprotektahan ang mga user ngayon, mga nagtutulak. Mayroon tayong isang demonyong pastor na kongresista na manyak, nagpapalabas ng dila sa kanyang <laughs> mga picture post pa sa <laughs> social media na si Abante, na okay lang magtulak. Okay lang gumamit, okay magbinta dahil mahirap eh. <laughs> Protektado in short ang mga user, pushers at ang mga drug lords ngayon sa Pilipinas under Bongbong Marcos administration. Kaya ito yung nangyayari ngayon sa atin. Nako po. <laughs> Ganda, no? Mabuhay ang bagong Pilipinas. <laughs> Pinupuntahan lang ngayon ng Pinas ng mga ibang lahi para doon humithit, doon sumuyop, suminghot. Galing! <laughs> Congrats, Philippines!